Boss Kap, halika na. Tignan mo, ano, dinala sa yung bote. Napakasimple. Ayan, oh.
Tara, boss! Kap!
Ayan, boss, oh.
<laughs>
Tara na. Ayan yan. Ah, pwede. Baso. Ito, nandito po yung ano, tropa. Bumisita. Galing pang GUAM. So, may kasama si Kap. Oh. Yun, oh.
Kanina na yan. Paliano para kay Boss
Di, ako na, ako na. Salamat, salamat. Hanggang kailan ka dito, boss? Boss?
Wednesday.
Ah, Wednesday.
Balik na.
Oo.
Ah, sa taas.
Yun, oh. Titikman ko yung dala ni Boss Chok na.
Camera eh.
Ayan, oh.
Wala.
Ngayon lang tayo makakatikim na ito.
Yan. Ito yung dating tumutulong sa akin sa mga tape-tape eh.
<laughs>
Blanco bibili ko, pagbalik niya may mga sounds na. May laman na.
Sound trip ako eh, oh.
Siyempre, wala pa si Boss Kap eh. Si Utol. Ayan.
Boss, kuha ko uli ng masarap na NEC, ah. Ayan, oh. Sarap.
Ano yung report mo ah?
<laughs> Nahanap na rin ba?
Tinatak ko lang to, boss.
Boss Chok. Oh, in the house. Andito sila sa kubo. Nadamay, oh. Boss. Boss, oh, okay na itong bote. Boss, oh. Malinis yan, boss. Tapos ito, yellow, boss. Oh. Kamay mo na, Boss Kap. Oh.
Oo.
Ito, dumating na si Boss Kap. Ayan. Alright.
Okay. Ano yan lang?
Saan eh? Hindi, dito lang ako. Okay lang ako dyan.
Hoy.
Yun, oh.
Na.
Alright, unang tagay ni Boss Kap.
Cheers,
cheers. Ang sarap talaga. Manamis-namis. Ayun, oh.
Mga magkano yung ganito?
Sa base yan, ano lang yan, 45.
45 lang daw, boss. Oo.
Pag sa base.
Pag dito kaya sa labas?
Hindi ko alam kung meron.
Sa 6 na, oh, iba.
Nasa size yan.
Oo.
Hindi lang.
Kasi sa labas namin sa